So guys, for today's video, ayan, maraming salamat yan. Babati ako ng Merry Christmas sa inyong lahat and advance Happy New Year sa inyong lahat yan guys. Ah, bukod tangi talaga ako nagpapasalamat sa isa talagang big content creator na sobra wala na akong masabi kasi nga, yun nga, pinaakyat niya ako. Nagla-live siya kanina, ito talaga nag, uh, mula pa naman doon sa kabilang apps hanggang dito talagang sinusubaybayan ko na siya. At marami talaga itong mga basher na to, dito siya talaga siya sumikat.
Mga basher
Dahil kung wala yung basher, hindi siya sisikat. Ngayon, ito yun mga langga. Ito yung mga big, big, uh, big, big content creator na talagang sobra pinaakyat niya ako. Kung walang iba kundi si Angie Vlog. Ayan, sobra. Ibang-iba talaga siya doon sa mga ibang nagla-live na mga big content creator. Ito, dalawang beses pa akong umakyat. Kasi yung unang akyat ko, ay nalimutan ko pala mag-screenshot. Yung pangalawang akyat ko, pinaakyat niya uli ako. Untimano, pag-click lang ng, kanya, ng aking send request, talagang pinaakyat niya talaga ako. Sobra-sobra talaga, no, mga lalabs. Ito talaga, wala na ako masabi, talagang sobrang bait ito. Kahit sabihin nilang, ang pangit mo, ang daming mga bash nagbabasa kanya tungkol sa sarili niya, tungkol sa pagmumukha niya, tungkol sa pagkatao niya. Talagang dito mo malalaman na yung tao talaga is sobrang bait. Ngayon, ito yun, papaliwanag ko sa inyo mga lalabs ha, kung bakit nasasabi kong sobrang bait. Lalabs, napakalaki na ang kanyang bahay, malaki na ang kanyang followers, pero in-entertain niya talaga ako. Yung iba, ang dami ko nang pinupuntahan ng mga na-live, na mga big, big, big content creator. Hinding-hindi talaga ako nakaakyat. Isama lang doon sa pinupuntahan ko. Ilan yun sila na aking idol, anim. Pero hinding-hindi talaga ako naakyat. Alam niyo kung bakit? Namimili ng mga pinaakyat. Lalong-lalo na pag may nagsisend ng star. No? Malaki ang mga sinisend na star.
Ito nga wala
Wala nga akong sinisend na star pero talagang pinaakyat niya talaga ako. Dito babasihan ang isang big uh, content creator na talagang nakikita niya sa kanyang sarili na mag-uumpisa talaga siya at tinutulungan niya talaga yung mga maliliit na mga big uh, small content creator na kagaya ko. Man nasabi mga lalabs kasi iso, ito papaliwanag ko sa inyo ha.
ko.
Uh, for example, ay si Juan, si Juan ha nag-live. Tapos ang daming nagsisend sa kanila mga star. Ngayon, pinupuntahan at kiniklik nila yung mga nagsisend na malaki ang pera na pinapaakyat. Ito, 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 ito si Angie Vlog. Wala sa kanyang, uh, may nagsisend sa kanya ng star pero hindi niya pinipili yung mga nagsend ng star kasi alam na alam niya talaga na yung mga nagsend ng star, yun yung special na pinapauna. Diba, alalabs, alam niyo yun, mga nagsisend ng star?
Alam niyo yun?
No, syempre, ako, pagsisend ako ng star, syempre para unahin ako. Pero sa kanya hindi. May nagsend ng star o wala. Talagang inuuna niya talaga yung mga hindi nagsisend ng star, yung walang kaya na mga nagsisend ng pera para naman mai-promote ang kanilang mga uh, Facebook account or Facebook page nila. So mga lalabs, talagang bilib na bilib talaga ako sa isang content creator na to dahil isipin nyo, ang laki na ng sinahod. Kailan lang nakita ko sa kanyang post na sumahod siya ng seventy K thousand pesos mula noong buwan ng November. So nakuha niya ng November katapusan. So yun, ito lang basta basihan natin mga lalabs ha, na talagang sobra talaga ang kanyang at bilib talaga ako sa kanyang uh, abilidad talagang tumutulong. Ito yung tumutulong sa mga maliliit na mga small creator, di ba? Ito yung tumutulong na to.
Kasi
Kasi mayroong iba nagtutulong-tulungan pero deep inside pagdating naman sa pagdating sa lalab para pagla-live para mai-promote ang kanilang mga channel o kanang Facebook account or Facebook page, hinding hindi makakaakyat. Grabe, bilib na bilib ako. Kaya nga ako gustong-gusto ko ta- sana magtambay doon na matagal. Kaso talagang hindi pwede kasi iniisip ko baka tawagin ako ng aking amo. Yun nga, gusto ko makipagmaritisan, gusto ko makipagkwentuhan, gusto kong uh, talagang pasalamatan talaga to, yung tao na to talagang sobra. At mula pa naman doon sa kabilang apps, grabe din ang sikat din niya doon dahil nga sa mga basher na yan. Kaya ako mga lalabs, kung kayo sumikat, wag na wag niyong kalimutan talaga kung saan talaga kayo nag-uumpisa. Ganun yun mga lalabs kasi ang isang tao, pag sumikat talaga at uh, medyo, medyo lumaki na ang ulo at medyo may kayabangan na, talagang din natin masasabihin balang araw ay lumagpak yan. Naku po, tapos ang kaligayahan. Ganun lang yun. Pero kung nakikita mo at marunong kang tumulong at matutulungan mo yung mga maliliit na small, mga small na kagaya namin na mga maliliit na content creator, malayo ang mararating. Alam niyo kung bakit? Kasi tutulungan ka ng tutulungan at naiisip nila yan kung saan ka nag-uumpisa. So mga lalabs, thank you so much. Sana may makapulutan kayo ng magandang aral uh, sa aking pag-live. Pakishare naman ako nitong aking uh, video na to. Maraming salamat and Merry Christmas sa inyo lahat and Happy New Year.